Hi guys! Ngayon, uh, usapang negosyo naman tayo. Hindi ba kayo napapagod sa <laughs> sa politika? Ako, pagod na pagod na talaga ako sa totoo lang. So ngayon, uh, let's talk about business naman. Uh, gusto ko naman rin na uh, in case yung mga, in case lang ah, yung sa inyo interesado dyan na uh, malaman yung mga sekreto ni V A D sa negosyo ay uh, ang sekreto lang talaga is uh, dapat pursigido ka at saka may dreams ka rin at saka may uh, may uh, pagka-adventurous ka rin na eh, pareho lang sa vlogging, uh, nagtataya tayo ng buhay natin sa vlogging, uh, gano'n rin sa negosyo. Kasi tingnan nyo ha, kaya dito bago ko nilagay itong building na ito, pinagtatawanan ako ng lahat ng tao dito sa lugar namin dahil uh, at libliban lang itong lugar eh, itong, uh, itong saan tinayuan ko ng building. Nagkataon lang uh, meron na ako lupa dito. So tingnan nyo ha, uh, sa likod ko kitang-kita naman na wala, walang ibang bahay dito. Ha? Uh, kaya si Jollibee, si McDo, uh, iniiwasan itong lugar. Tingnan nyo na farm talaga yan eh, wala talaga yan no. Ibaliktad natin ha. Uh, farm talaga yan. Kumbaga, yun dito yung tinatawag na na middle of, oh, yan, middle of <laughs> nowhere ha. So wala talaga yan, walang walang ibang tao na gumawa ng uh, ng matinong negosyo dito. Well, meron gasoline station doon at uh, magkabilaan, pero okay lang yung gasoline station kasi pinupuntahan naman talaga ng mga tao kahit saan. Pero yung mga yung mga clinic, yung mga pharmacy o yung mga yung mga uh, mga convenience store, wala talaga <laughs> gumagawa dito. And then kami, yun, nilagay namin ang East Zamboanga Business and Events Place. Why nakikita namin na may chance itong lugar? Kasi millions of uh, millions of cars uh, drive, drive by dito daily. Uh, kasi ito yung uh, itong daan na ito ay ito yung main artery. Uh, this is the main road that connects uh, Zamboanga City. Kasi Zamboanga City parang nasa dulo yan ng isa, ng uh, ng uh, uh, ng uh, Western Mindanao, the, the, uh, going to the sea. So, kumbaga, uh, isolated siya kung hindi dahil sa daan na ito. So, this uh, road uh, connects Zamboanga City to the rest of Mindanao, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Dipolog, at uh, kung ano-ano pag, uh, including kung magroro ka, you go all the way to to Manila. Kaya uh, we, we envision na, uh, di ba sa N L E X, S L E X, marami mga pit stop. Sabi namin kaya maitayo ng pit stop dyan. So nagsugal kami, eh, kahit papaano. Ngayon, nagsisimula na. December lang, remember, December lang tayo na open. Pero marami nang, uh, marami nang uh, regularly pupunta dito. Hindi pa nga tapos yung, yung development. Pero tuloy-tuloy na yung tao. Isipin nyo ha, Tuesday ngayon, supposedly walang, wala, uh, walang uh, malayo pa ang sweldo, plus uh, katatapos lang ng Christmas. So, konti pa lang talaga uh, tao dapat lumalabas. Pero alam nyo ba, o, tingnan nyo, nagsisimula pa lang yan, hanggang alas kwatro yan, hanggang alas kwatro ng umaga, maraming tao. So, kumbaga, uh, tama yung kwan namin, tama yung, uh, yung uh, business strategy namin na, na nakita namin people will come here. Kumbaga, yung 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 uh, yung sabi uh, uh, kwan yung uh, uh, marami mga sinasabi na when you build it, they will come. So we build it. In fact, dito nga uh, available for lease ito sa sa mga kwan national uh, fast food chain like Jollibee o McDo. Pero ito, at least uh, dito sa lugar namin, pinakita namin na may may mataas na potential, may mas taas na potential sa lugar na ito. Kasi because people are coming here, so mas uh, may chance kung uh, kung papasok na dito si McDo or Jollibee. And we see we see that happening in the in the coming years. Kasi bi, pinakita nga namin na buhay itong lugar, pinakita namin na malaki ang potential nitong lugar. At uh, masaya rin ako na dahil dito nga sa sa business namin, marami na mga mga kwan namin dito, mga kamag-anak, mga kaibigan, na nabigyan na namin ng, uh, ng trabaho. Yung iba, yung iba, libre. Kaya lalo na yung mga stall-stall lang, libre sila magamit yung itong uh, tawag namin na, na plaza namin. Libre nila gamitin para lang pangtulong lang sa kanila. Ha? So, para everybody happy, kumbaga. Ha? Isipin nyo ha, nakakabenta sila dito, kumikita sila, pero libre lang ang renta. Pangtulong na lang. So, pero, oh, isa dito sa mga Sa mga gumawa dito ay uh, bago lang dito yun. Itong Instant, uh, Mister Instant na yung kapatid ko si Joey Nokum. So yun, na uh, marami na sinasabi, but ang mura naman kasi ganyan nga, mura nga, uh, kwan nga yung basic goods dito sa Zamboanga. Kaya dito mabubuhay kami ng, uh, ng maganda dito. O yan, no? Puro mga instant-instant yan, no? Yan, no? Diba? O yan, mga kwan nila, offerings nila. Basta lahat, every, anything, pabilisan. So, yan, meron sila mga mi goreng, pagkatapos mga mga kwan, chicken, uh, fried chicken, ganon. So, yan, no? Diba? So, yan. Mister Instant. Andito naman, ito, cousin ko, <laughs> si Chi. Prima, oh. <laughs> Dito naman, puro barbecue siya. Yan, ang mga original <laughs> dito. Manada estedes na kita, no? Marami na sila. Yan, cousin ko yan, si Chi. Yan, ito sa kapatid ko. Ha? Katapos, uh, dito naman, yung, uh, yung uh, sa Tangkay family, yung dating uh, uh, si Malu na, na uh, kuha namin sa Manila na tumutulong sa amin ngayon, bumalik na dito. So yan, ito itong unang hideout spot dito na the first twenty-four hour uh, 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 convenience store dito sa malayo sa outside of the city. Uh, yun, uh, uh, sila nagpauso ng nightlife dito hanggang alas singko. Dito pa may mga tao pa dito na ayaw pa umalis hanggang alas singko. Yan. Dito gagawa rin sila ng, uh, ng coffee shop, coffee shop, yan. Uh, buhay na buhay na rin talaga itong lugar. And then ito, Torque's Pizza, na number one na uh, uh, auntie. <laughs> Si Auntie Gale. <laughs> Tan vlog pa yung Auntie Lego. Magkwento kita.
Siga.
<laughs> Nang vlog pa yun. Oy, prima, kita. Tan vlog pa yun. Ah, mga relatives ko. <laughs> So yan, yan, yan ang Torque's Pizza. O, tingnan nyo, kuha na rin. Hello. <laughs> Uncle, buenas. <laughs> Oh, oh yan. Tingnan nyo, mga relatives ko pala yun. <laughs> Mga relatives ko pala yun. <laughs> Andito, so yan. Marami na rin guys. So tingnan nyo. Kuha na rin siya. Dati wala, wala talaga ditong tao. Wala katao-tao dito. Parang kung gusto mo, gusto mo mag-good time, pupunta ka pa ng pueblo. Yung city proper, which is uh, twenty-five kilometers. Imagine mo, gusto mo lang kumain. Uh, kami after mass, gusto namin kumain sa, sa masarap o sa Jollibee ba o sa o restaurant. Pupunta pa kami, mag-travel pa kami twenty-five kilometers away. So, uh, dahil dito, yun, na nabuhayan na yung mga tao. Kaya parang, parang sabik sila na may lugar na ganito na, na Na hindi na sila pupunta sa pueblo. Dito na lang sila, dito na lang sila pwede mag, uh, mag-happy-happy. Kaya alam nyo, ganyan, nagsisimula pa lang ito. Uh, mga nine o'clock, ten o'clock, or eleven o'clock. Uh, puno na ito, puno na ito. Lalo na hanggang <laughs> alas kwatro, alas singko. Yan, ng umaga, may alas kwatro, alas singko, hindi pa umuwi. Uh, yung mga tawag namin, mga vampira, mga, mga night owls. So yan, so yan, buhay na buhay. So, ah, uh, uh, I hope naman na i-share nyo ito sa mga friends and relatives nyo, lalo na yung andito sa Mindanao or kaya sa, sa uh, living in Zamboanga City, Zamboanga del Sur o Zamboanga del Norte, para naman uh, makatulong naman sila kay V A D na, at matulungan naman nila yung, yung baryo ko na napabayaan na ng, napabayaan na ng panahon, para marami rin kami makatulong dito. Maka, ngayon, mga, mga twenty na nagtatrabaho, naka, nagkaroon ng bagong trabaho dito dahil sa mga, yun, yung mga, yung mga commercial outlets na yan, big or small. So, this is a big thing talaga, ha? This is a big thing talaga. O, yun. Yan ang mga kwan nila dito, yung mga uh, top seller, yung uh, uh, ano ba yung tawag sa chicken na yan? Na chicken, ha? Buffalo wings at saka kwan, squid, no? O, mura lang yan, pero ang daming order, oh? Ang daming, ang laking serving. So, yan. So, please, uh, tell your friends uh, na uh, magtulungan tayo. We, uh, if you help V A D, uh, uh, nakakatulong rin kayo sa mga tao dito sa baryo ko na uh, karamihan ng lugar na medyo libliban pa rin, <laughs> pero uh, for a change, nabubuhayan na ngayon. So, uh, I really love this barrio kasi dito nga ako lumaki at uh, uh, dito ako, dito rin matag matagal barangay captain yung tatay ko na nagbigay ng nagbigay ng water, gumawa ng church dito, ng mosque at uh, nag-set up ng water district dito at yan, nag, nag, yun, yung mga sinemento yung daan, ganon. So, ako naman wala akong balak na uh, maging barangay captain or uh, or politician or uh, councilor or mayor. Uh, pero ako, uh, tanggap ko na na ang role ko is uh, to give people jobs and employ and businesses. So, happy na ako sa, pag, sa pagiging negosyo ko. So, doon.
Doon ang calling ko. Of course naman, vlogger. <laughs> Vlogger for all of you. So, yun lang ang kwan ko, ang isi-share ko. Basta, kailangan may vision ka. Ako, ala, sabihin ko sa inyo, totoo, pati nanay ko, dinidiscourage ako na kasi may, may mga lupa pa tayo sa Quezon City, sa commercial place doon, uh, dyan sa Don Antonio Heights, na commercial area na yan along Commonwealth Avenue. Eh, di ba? Kuwan na talaga yan, busy-busy yan. Pero uh, we decided uh, dito, kasi yun nga, kung doon, uh, happy lang yung mga tao na Quezon City. Kung doon, purely economic lang ang kwan natin, ang uh, selfish interest. Pero dito, gusto natin tulungan. Tingnan nyo, yung lahat dito sa mga plaza na buhay na buhay sila, more employment, more businesses. So, okay, at least, uh, at least, uh, kwan ito. Uh, masaya, masaya ngayon. Everybody happy. O, nandyan na pala yung, nandyan na pala yung, hello. <laughs> Nandyan na pala yung serving ko, oh. <laughs> A spicy squid at uh, buffalo wings. So, yun. Uh, and then, kakainin ko yan with the, uh, with the, uh, uh, kwan, uh, Knickerbocker ng uh, Hideout Spot. Ayan, okay? So, okay guys, thank you very much for watching and uh, I'll be seeing you in my next vlog. Don't forget to share, ha? Para mga pe my fellow Mindanaoans will also visit my place. Thank you.